Oh lala. Sunday. Kakatapos lang ng live mga dre, no? Live ng Spot Pinoy. Oy, kung nanonood kayo sa akin, baka gusto niyo panoorin ng Spot Pinoy, makipagkwentuhan kayo sa amin. Okay. May check-in lang ako na apartment na may problema sa daga mga dre, no? Most likely tatakpan ko lang yung mga butas nun. Nang sa ganon, wala nang pasukan o labasan yung daga. Bigit ng sasakyan eh, no? Tinanggal ko na yung ano neto. May kulay yan mga dre, no? Pag pula, ibig sabihin hindi nagcha-charge siya. Okay. Dito pa ba yung ating e-bike yun? Kala ko wala na eh. Ayan pa rin mga dre, no? Ang kawawang e-bike, di ba? Mga $15 din to mga dre, no? Wari ko mga $15. 12 to $15. Mini bags daw, dalawa. Okay. Okay. Yan. Pwede kong bilangin yan doon para makuha ko agad yung pera mga dre, no? Kaya lang matrabaho pag ganun eh. So hayaan ko na sila magbilang. Di ba? Today is bitterly cold. May ganun pa eh, di ba? Bitterly cold eh.
You're right. Cold siya.
Ano? You're right?
Cold siya. Ilan ang battery na ano niya?
Kagabi. Ganito nangyari pala sa charging mga dre, no? Nung gabi, na-charge ko to, 12 amps lang siya maximum. Tapos si Jocelyn nakapansin, nag-trip yung breaker namin mga dre, no? Usually sa 12 amps, ang na-charge ko nasa 30% and 10 hours. Pero dahil nga nag-trip sa 12 amps, binabaan ko ng 10 amps. Siyempre, mas naging mababa ngayon yung ano mga dre, no? Yung charging rate ko. But anyway, okay pa rin naman. Kasi nga, every time na magcha-charge ako, let's say makapag-charge ako ng kahit 20% in 10 hours, ang magagamit ko kinabukasan mga 10 to 15% lang. Ibig sabihin, pag araw-araw ako nagcha-charge, matatop up siya mga dre, no? Kumbaga sapat lang. Sapat na para sa pang-araw-araw kong pangangailangan. Saan tayo punta?
Wala. Ano?
Gusto muna tayo.
Ah.
And then,
Ba't sa Costco? Ano?
tignan.
Wala sa plano yun ah.
Wala nga, pero tignan ko nga yung nakabalot.
Alin?
Kung may naiba.
Ah, okay. Oo nga pala, meron din pala kami niyang ano, mga dano, Secret Santa. Uso ba sa inyo yan, sa kumpanya nyo? May Secret Santa kami. <laughs> Natatawa ko. Ah, ang hirap kasi Secret Santa ng mga ano, ng mga puti, mga dre, no? Kasi pag Pilipino, nag-iisip ka ng magaling eh kung ano yung bibigay mo na parang dapat nandun ka sa pinakasiling kung magkano yung budget nyo, di ba? Eh pag puti, mga dre, no, hindi masyado nag-iisip yun eh, kung ano yung makita nila. Minsan hindi nila kino-consider yung pinag-usapan. Minsan mas higit na mababa yung kukunin nila, yun yung ibibigay nila sa'yo. I think yung para sa kanila, yung thoughts na yung ano mga dre, no, it's not about the price of the gift, di ba? Kung hindi yung thoughts na yun, yung binili mo yun. Hindi mahalaga masyado kung anong presyo. Eh tayo mga Pilipino, ano tayo? Ba't ito lang nakuha ko? Eh $20 lang to, ang usapan 50. 50 yung binili ko. <laughs> Di ba? May mga ganun sila, mga tayo, mga puti. Palagay mo. Parang ako lang mag-isa. Ayos ah.
No comments.
Bakit? What no comments? Iba ba yung karanasan mo sa karanasan ko?
Parehas lang din.
Oh.
Kasi nga, ayaw nila yung ano.
Ano?
Pero, kasi kami ang usapan. Usapan is usapan.
Yeah. I think they're, ano,
Parang kahit na ibang lahi, we explain na kailangan kasi makakatanggap ka the price is 50 and then you will give less than 50.
okay.
It's not fair.
Unfair daw. Ganun yung mga Pilipino, mga dre, no?
Diba, diba? Yeah.
Pag yung mga puti, <laughs> may nagkwento sa akin, no? Parang, sabi niya, ewan ko pare kung ano yung nakuha ko. Parang may natirang cookies sa bahay nila.
Mm.
<laughs> Tapos, bumili ng lalagyan. Tapos ibinalot. Ayun yung tinanggap ko.
Hindi naman maganda yung ganun.
Hindi kasi nga sila, hindi sila masyadong ano sa pricing eh.
Oo.
Hindi sa kanila mahalaga masyado yung price, mga dre, no?
Yeah.
Pilipino yung masyadong ano nga, na kasi, yun yung usapan eh, di ba? Ayaw mong makatanggap ng less than dun sa ibinigay mo kasi nga, pakiramdam mo, lugi ka, di ba?
Yeah. Mm.
Kaya ang gagawin mo rin, ibibigay mo kung ano yung usapan.
Yeah, para
Pero hindi sila ganun, mga dre, no? One thing na dapat nyo i-consider yan. Kasi pag Pilipino yung nakakuha ng regalo nyo, baka machismis pa kayo kung below 50 <laughs> yung kapalit.
natural.
Alam mo yun, yung binigay mo regalo below 50. <laughs> Machichismis ka pa, kaya mag-ingat ka. <laughs> Pabango, oh, 89 lang oh. Kaya lang, dami ko ng pabango eh. $25 lang eh. <laughs>
Baka dito sa banda rito yun.
Ilang sabon ba bibili natin? Ah, hindi ba? Alam ko kasi nagko-Costco lang tayo para bumili ng sabon eh. Mas maraming tao ngayon. Christmas rush. Ano ba ang nabili mo? Nakita mo? Galit pa siya?
Kailangan sa
Nakabangga na siya pa yung galit eh. Pag mga ganun, nagiinit yung tenga ko mga <laughs> gusto ko makipag-away eh. 87, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pwede na eh, no? Kahanap ako ng medium ground. Medium, puro lean. Makakita ng medium ano, ground beef. Pakita ko na lang sa inyo yung mga tao kasi hindi naman kami mamimili ngayon. Ayun lang bibili namin, no, baunan. Yung glass, mga dre, no? Kasi yung mga plastic kakainit sa ano, sa ano ba yun, microwave, tabi-tabi na mga dre, no? Toxic na daw yun, kaya bumibili na kami ng glass, pinapalitan na namin. Pagtapos bumili lang ng pang ano, pang Secret Santa, yun, no. Tingnan natin kung baka may makita pang mabibili. Papunta na kami sa cashier. May nakita akong bag.
Yung ano lang, yung ano lang.
Ano nalagay mo rito?
Yung parang ano.
Kasya ba yung cellphone mo rito?
Oo.
Yung wallet mo? Hindi na. Di ba?
Oo, kasya naman.
Oh, idadaan.
Kasya naman. Sandali lang. Try ko.
Ang sikip, di ba? Wala ka na iba. Mga lipstick lang. Hindi, pag dapat maliit din yung wallet mo.
Oo. Yeah. Kailangan. No?
Wow.
Sandali lang.
Wag na.
Hawakan mo.
Pabayaan mo. Sayang ng pera.
Hawakan mo.
Magkano yan?
15.
15? Hindi, 17.
Ah, kasya naman.
Oh, tapos yung cellphone sa kabila.
Oo.
Ang hirap dukutin, di ba?
Kasya naman.
Mahirap pa nga dukutin pag dudukutin mo na.
Ayun.
Oh. Eh paano kung may laman pa yun sa kabila, di ba?
Dapat ganyan lang yan.
Masikip. Wala, hindi obra. Wag na. It's too small. Wala na nang Yan yung mga tao. Dito naman tayo ngayon sa Nike, mga Dre, no? Sa Nike pala, Nike. Dahil ko nakikita ngayon mga ganitong sapatos talaga, oh. Dati bihirang-bihira itong mga ganyan eh. Oh! Di ba? 99 lang oh. Anong ano ba yan mga Dre? Kasi hindi ako familiar sa mga ano, sa model ba ng ano, sa design ng Jordan. Oh! What? Ano to? $70 na lang oh. Walastik. Ito naman ang pangit, di ba? 49 na to, $50. Ano to? Sapatos ba yan? Dahil wala akong mabili. Dito sa Calvin Klein mga dre, no? Noong nakaraan nakabili ako ng t-shirt dito, $2 lang eh. May coupon ako noon. Pinadala nila ako ng birthday coupon, $20. Eh, nabili ko $22. Kaya parang naka $2 lang akong damit. Mas mura rito mga dre, no? Nasa $20 lang yung t-shirt nila pag naka-sale. Muntik ako malito ron ah. Saan? Yun. Nakakalito yun ah. Uy, puro sale. Ang daming sale, di ba? Okay. Ganda ba itong jacket nila? 60% off, oh. Pinapamigay na yung Calvin Klein dito, no? Isang maliit. <laughs> Uy, yan na mga dre na. Ito na nabili natin. Hindi na sumama sa atin to. Busy-busy to sa cellphone niya. O, regalo ko sa'yo. Walang anuman. You're welcome.
Thank you. Ano ba to? Napasok yung store nila.
Paluwagan. Si Jocelyn nag-aagad ba na makapagpadala ng pera sa Pilipinas kasi ang taas ng palitan mga dre, no? At parang ilang linggo na yatang ganyan eh. 'Di ba? Bigla ko lang ano naisip na okay, mataas yung palitan kasi nga pala dahil sa mga nangyayari ngayon sa Pilipinas eh. 'Di ba? Yung mga nangyayari niyang kalokohan sa gobyerno, kaya bagsak ang ekonomiya ng Pilipinas. Natural babagsak din yung ano, 'di ba? Babagsak din yung piso.
Next week, pag kinuha mo yung paluwagan, bibilangin niya muna sa harap mo.
Dahil
Dahil,
may nagkukulang?
oo, na may nagreklamo daw after 3 months na tumanggap sa kanya, reklamo na kulang daw yung ano.
After 3 months?
Di ba?
Anong nangyari? Ba't after 3 months? Dahil hindi niya agad binuksan yung ano?
Yun na nga, hindi daw, oo, <laughs> yun daw sabi. Kaya,
Parang, oo, napaka-imposible naman yata ng ganong reklamo.
yan, kaya nga, kaya,
Parang, paano mababalid yung reklamo mo kung after 3 months natanggap mo na yung pera tsaka ka lang magrereklamo?
<laughs> yun na nga, di ba? Kaya bibilangin na niya.
Di paano nangyari?
Eh, di bibilangan na niya sa harap mo.
No, hindi. Ibig sabihin, ano nangyari doon sa nagreklamo?
Eh, eh,
Oh. Wala. Wala na mangyari doon, di ba?
anong mangyayari? Kasi bakit after 3 hindi daw niya kinailangan yung pera, hindi niya kinailangan yung pera, hindi niya binuksan?
Kaya. Oo. Eh baka nakupitan ng asawa dahil nagkakasino yung asawa.
Oo. <laughs> Kung ano, iniisip pa.
Hindi, mahirap nang habulin yung ganun.
Mm-mm.
Oo. Parang napakalabo ng habulin nun.
Pwede, ay hindi.
Bukas yan. Bukas yan.
Ay, yung bukas pala. Ano bibilangin ko? Oo.
Padala, padala.
Yung ticket ko kagabi, parehas na ano, free ticket.
Wala, tumama. Replay lang.
Yeah.
Magkano palitan?
42.30.
So okay na, uwi na tayo.
Uwi na tayo.
Okay na, uwi na.
Yeah.
Ang dilim na, akala mo ano na eh.
3, 4.
Akala mo gabi na, 4:30 pa lang yan mga dre, no?
Yan,
Yan, natatapos ang araw ng linggo. Dahil pag-uwi namin, magpapahinga na. Dahil bukas, trabaho na naman. Ganun lang mga dre, no? Ang bilis ng, ano, ang bilis ng araw.
kaya nga eh.
Pag nasa labas ka, ang bilis ng oras talaga dito. Magugulat ka na lang eh, ha? Alas 3 na, alas 4 na, madilim na. Tapos kinabukasan, papasok ka na, hindi ka pa nakakapahinga ng sapat. Lalo na kung double job ka, part-time, part-time ka.
Ay, ang dami sinabi.
Ang hirap maging mahirap mga dre, no? Lalo na kung ang kalaban mo kasama ang gobyerno.
Ay, buhay Canada. Di ba? Wala nang kinalaman pinagsasabi ko. <laughs>
Halo-halo ng pinagsasabi mo.
Eh, nakainom tayo. Anong gagawin natin?
Parang,
<laughs> Parang lasing.
yung pagkain kinuha mo ba?
Ay! Saan mo nilagay?
Huwag mo nga akong pinag-ano. Ayos ka.
Huwag kang susuko. Kaya mo yan, kaibigan. Pagsubok lang yan.
Parang
Ano ba yun?
halo-halo ng pinag-ano mo. Para kang lasing talaga.
Di ba uminom, no?
Lasing sa kwento.
Sorry. Puno eh. <laughs> Di ba? Ano gagawin ko? Malamig, malamig ngayon mga Dreno. Selen! Selen! May inis siya, may inis. Jocelyn! <laughs> Okay mga Dre. Bukas ulit, mag-ingat kayo palagi.
Rush, who's calling? Who's calling? I won't ask for much.